Bakit kaya ganun, no? Uh, meron lang akong share sa inyo na ewan ko, kasi sabi nila, ito, pag-usapan natin yung Tropa Edition Pack, no? Ito mali. Kasi, ito, nagpo-promo kayo. Ayan, di ba? May promo siya. Yan yung serial number niya, di ba? Alam nyo, sa totoo lang, ako ah, fourteen years old pa lang ako naninigarilyo na ako. Until now, mas lumakas yung paninigarilyo ko habang tumatanda ako. So yung sigarilyo is number one taxpayer. Payer. Payer ba? Bahala na kayo mintindi. <laughs> ah, ang sigarilyo po ay hindi nakakasama ng katawan. Tandaan nyo yun. Against ako doon sa mga nagsasabi, masama ang sigarilyo sa katawan. Hindi. Bakit po yung mga matatanda, di ba? Yung mga ninuno natin, <clears throat> yan. Six, going to sixty years old. Yan. Tandaan nyo, malakas ako manigarilyo. Kasi, okay, andun na tayo sa addiction ng sigarilyo eh. Diba? O ito, hindi naman lahat ng naninigarilyo ay nagkakasakit. Basta ito yung number one. Maniwala ka lang sa Panginoon. Maniwala ka lang sa Diyos. Ikaw ba'y meron kang paniniwala sa Diyos? Ikaw ba'y inahandog mo ba yung sarili mo sa Diyos? Ikaw ba'y nananalig sa Diyos? Na handa kang mamatay kahit ngayon. Di ba? Dahil sa Kanya, sa pananalig mo sa Kanya. Tapos sasabihin mo, nagkakasakit ka dahil sa bisyo. Namatay ka dahil sa bisyo. Hindi po. Hindi po yun sa bisyo. <laughs> Mamamatay ka na talaga. Oh. Tapos ngayon ito, tanggalin nyo.
Pangalawang time na na sinabi ko na ito ay tanggalin nyo. Sino bang nagpanukala niyan? Nakakadiri. Tapos nandiyan dyan sa bangketa, nakikita ng mga tao. Di ba? Ito, sa, ano ko lang ah. Dahil ito ang pinakamalaking nagbabayad ng tax ng Pilipinas, sigarilyo. Isipin mo, hindi naman pagkain ito, binta, di ba? Minu-minuto may bumibiling sigarilyo. Ako, si chain smoker ako. Pero bakit ganito ang katawan ko? sixty-two years old na yan. Lahat ng bagay sa mundo ay nabubulok. Tandaan niyo po yan. Nasisira. Walang nilalang ang Diyos na hindi namamatay. Yun yung nasisira. Diba? Ang masama kasi sa atin, puro kayo. Demand. Ito, dinidemand nyo, sigarilyo. Tanggalin nyo kaya ito sa market. Para wala na manigarilyo. Pangalawang vlog ko na to. Pangalawang vlog ko na to. Parang gasolina to eh. Parang gasolina. Tapos sasabi, tapos nakalagay dito, ang paninigarilyo ay sanhi ng kanser sa baga. Yes! Alam ko. Bakit nyo binibinta? Bakit binibinta to ng factory o nationwide? Bakit nyo prinadax ang sigarilyo? Oh. Bakit? Hindi, sa totoo lang. Ito, paliwanag ko sa inyo ang sigarilyo ng mga ninuno natin. Itong, itong sigarilyo, wala pang filter ng araw eh. Itong sigarilyo, ilalagay sa loob ng bunganga ng mga ninuno natin ha. Yung baga. Ganyan manigarilyo yung mga ninuno natin. Bakit hindi namatay? Umabot sila ng ilang taon. Kasi nga, hindi niya pa kamatayan. Naniniwala ba kayo sa akin? Kung naniniwala kayo doon sa mga sinasabi nyo, sa mga iniisip nyo, nagpapatalo kayo doon, na pag nanigarilyo ako, mamamatay ako agad. <laughs> No.
Kapag panahon mo na, panahon mo na. Oh, wala kang magagawa. Panahon mo na. Tanggapin mo. Marunong ka bang tumanggap? Nang hindi mo inaasahan, mangyayari sa'yo. Hmm. Di ba? Tapos may kasalanan yung sigarilyo. Di ba? Mali. Ako, etong pangalawang, pangalawat kalahati ko ng kaha sa ngayon. Kung maubos ko to. Pero minimum ko dalawang kaha isang araw. Magkano yun? one sixty, three hundred twenty a day. Sigarilyo pa lang yun. O ano yung kakainin ko? Kaya huwag niyo pong husgahan yung mga naninigarilyo na masama sa baga. Nasa sayo yun. Ah? Ang sigarilyo, nilalang din niya ng Diyos. Ginawa lang ng tao. Sige. Paano niyong, paano niyong sasagutin yun? Ha? Ang tabako ay nilalang ng Diyos. Sino may tabako? O, di ba si Chavit Singson? O. Di tanong mo kay Chavit Singson yun. <laughs> I-upload ko yan. Huwag po kayong matakot. Ang daming hindi naninigarilyo dyan. Pero yung braso nila, ganyan lang. Payatot. Kasi nga, yun yung katawan nila. Ito akong tumatanda na, lalong gumaganda ang katawan. Ayan oh. Oh. Oh, sixty-two years old. <laughs> Hindi nagbabago. Mm. Mm. Paano? Diba? Hindi ako sa mayabang, no? Kasi, huwag tayong magpadala doon sa mga poor emotion, emotional, negatibo, positibo. Positive lagi yung utak natin. Walang mangyayari sa buhay natin. Wala yan, sigarilyo na yan. Okay, nakakahiya ako. Palagay na natin nakakahiya ako. Pero ito yung buhay ko. At ito na rin yung naging asawa ko. Mamamatay ako sa sigarilyo. Tanggap ko. Hindi nyo ba kayang tanggapin? Di ba?
Oh. I-upload ko to. Ah, comment po kayo. Ang buhay ay iisa lang. Okay, kahit na anong care mo sa sarili mo, kapag mamamatay ka na, mamamatay ka na. <laughs> Siya yung nakakaalam. Siya yung nakakaalam. Baka hindi nyo alam yung langit. Ito yung langit. Wala dun. Never na nandoon yung langit. Galing ako dun eh. Wala naman langit dun. <laughs> Okay, bye-bye life. Ah, guys, thank you. Ako po yung vloggers na gusto ko i-share sa inyo yung mga nangyayari dito sa mundo natin na parang kadiri, di ba? Pero sa totoo lang, nung panahon natin, yung mga ninuno, tanungin nyo yung mga lola nyo, mga kung kayo ay nagsisibol pa lang ngayon, tanungin nyo yung mga lola nyo. Nasa bundok sila. Wala silang pagkain kundi gulay, sigarilyo. Bakit sila nabuhay ng matagal? Ang sigarilyo pa, nakasubo pa yung baga. Hindi sila kaagad namatay. Meron pa rin ngayon yan. Mga ganyan, ano natin, mga ninuno natin. So yun guys, share ko lang sa inyo na hindi po ang bisyo ang nakakamatay. Unang-una, open your mind and keep your mouth. No? Ha? Ang mundo ay siya ang nakakaalam kung hanggang saan ka. Panoorin nyo yung the termination, uh, the last, the last, ano? Yung napanood ko kasi yan na kapag oras mo na, sa English, the last destination. Kapag oras mo na, wala ka na magagawa. Kahit na mayaman ka, kahit na nahihiga ka sa pera at mamamatay ka na, mamamatay ka na. Yun guys, bye-bye! Ito nga palang video na to ay comment ko lang sa sigarilyo. Dahil po ako ay nanigarilyo ay fourteen years old until now sixty-two years old. Yan. Mala ano pa, di ba? Walang nagbabago dyan. Wala pang asawa yan. Oh.
Ano ko lang to, share ko lang po tayo sa inyo na hindi po masamang manigarilyo. Masamang manigarilyo sa batas at sa mata ng tao doon sa bayan. Pero sa sarili mong poder at saan ka man sulok na hindi nakikita ng tao, ay pwede kang manigarilyo. So yun guys, the government warning is smoking is dangerous to your health. No! Hindi po yan masama. Hindi ko po kinakalaban yung gobyerno natin. Ikaw ang dapat umalam sa iyong sarili. Kapag mamamatay ka na, mamamatay ka na kahit na maraming doktor, marami na kung anong doktor na magaling, at mamamatay ka na. Bye-bye! <laughs> Yun lang share ko guys. Huwag po kayong padadala dun sa mga emotional na mga nasasagap nyo. Ang importante, maniwala kayo sa sarili nyo at sa Diyos. Na kapag mamamatay ka na, tanggapin mo. Diba? So yun, bye-bye. Love you.